Ang diabetes ay isang karamdaman na kung saan ang lapay o yung tinatawag na pancreas ay humihina ng gumawa o bumuga ng insulin. Alam natin na ang insulin ay isang napakaimportanteng hormone sa katawan ng tao. Sa maraming kadahilanan, ang diabetes ay pwedeng ma-acquire ng isang tao dahil sa maraming risk factors, katulad unang-una sa family history, sa uri ng lifestyle ng isang pasyente, sa kanyang timbang, at in general, yung overall lifestyle niya. Tinitingnan natin ang pasyente kung ito ay madalas umihi, may complaint na parang madalas kumain, madalas mauhaw, at mayroon tinatawag na significant weight loss o yung pagbaba ng timbang. Ang nakikitang dahilan ay first and foremost yung lifestyle ng tao. Medyo malakas kumain ang mga tao ngayon, nahihilig talaga sa fast foods, hindi masyadong binibigyan ng pansin ang kanilang mga timbang, no? Walang panahon para mag-ehersisyo. Pag matagal na yung diabetes ng isang pasyente, yung mga komplikasyon katulad ng stroke, no, heart attack, pagkasira ng kidney, marami pang iba, no, yung tinatawag na polyneuropathy, na kung saan ang pasyente ay nakakaramdam ng pananakit at pangingimay ng mga binte, kasukasuan, at lahat halos ng parte ng katawan. So nakakatakot ang mga komplikasyon ng diabetes. Kung sakaling ang pasyente ay na-diagnose na na may diabetes, hindi naman kailangan na pagbawalan natin ang mga pagkain na kung ano-ano. In fact, ang diabetiko ay kailangan pa rin maging balanse ang pagkain. May carbohydrates, meron ding protina, at meron ding fats. Tapos mas maganda, mas mataas sa fibers.